Hey guys, so let us harvest some calamansi. We have here calamansi. These are calamansi. Not yet ready, look at that. So big. This one I think is ready. Namumulaklak pa siya guys. Ito niyo yung white-white na yan, namumulaklak na siya. Ito marami siyang bunga, pero gusto ko lang piliin yung ready na. Like this one, it's ready na. Pero papahinugin ko siya para maging pantanim. Pantanim, pantanim. Yung iba ayaw ko pang pitasin kasi hindi pa siya malaki. Mm. Kailangan ko lang ng pangsawsawan. So, pwede na itong five peraso. So, ito na yung nakuha natin guys. Pang sawsawan lang siya. So, pwede na yan. Papakita ko sa inyo yung kalamansi plant ko na dalawa. Marami siyang bunga pero ah, uh, ito lang muna yung kukunin natin kasi pang sawsawan lang naman siya ng um, Mang Inasal chicken na ginawa ko. I'm gonna show you guys. Ayan siya. Nakakulong siya dyan kasi baka guluhin ng mga usa. Marami kasi ditong deer. So nakikita nyo guys yung mga white na maliliit na yan. Yung maliliit na puti-puti-puti na yan na bilog. Yan yung mga bago niyang bulaklak. Ayan. So, namumulaklak na siya ulit kasi kinunan ko na siya ng ilang peraso nung nakaraan. I think fifteen pieces. Panglag. Nilagay ko sa barbecue.